Hello, magandang araw. Piprito akong isda. Klami namin. Ito ang ulam namin, pritong isda. Yan lang. Ulam. Piprito na muna ako. Yan, asin. Tapos, ano na ako ng kawali. Painit na. Ito, mausok na. Yan ang mantika. Ah, hindi na yan. Pritong isda muna ulam. Okay, lalagay ko na ang isda. Salang ko na. Three, four, five, six, yan, anim na piraso. Pasta lang ko ito sa laman. Okay, sayang lang. Yan, antayin ko na lang yan na maluto. Pan ko na yan. Okay.
Dahil tayo nagluluto ng isda, ay alam na na hindi talaga mawawala ang gulay.
Paano masabi?
Hindi mawawala ang gulay sa ating hapagkainan. Kailangan laging may gulay. Kahapon pa ito nasa rep kasi kaya medyo ano na oh, kuluntoy, pero pwedeng pwede pa. Hindi pwedeng wala tayong gulay kada kain. Baling wala kang karne, pero ang gulay hindi pwedeng mawala. Ano to, talbos, tapos alugbati, tsaka pichay. Yan lang ang gulay ko ngayon. Importante may gulay. Laging may gulay. <clears throat> Ito, talbos. Okay na itong talbos. Talbos ng kamote. Tapos alugbate. Okay, solved na solved na yan. Tapos may pichay. Oh, ayos na. Okra sana kaso hindi nakabili. Ito, patapos na itong kamote. Alugbate naman. Alugbate naman ang sunod. Ito, alugbate. Ito. Halo ko na sila kasi pareho naman to sila, mabilis lang maluto. <coughs> Bilisan ko na kasi baka maluto na yung pritong isda. Ito hindi pa tapos. <coughs> Excuse me po. Grabe init. Yun, patapos na. Pichay naman sunod. Mabilis lang kasi silang maluto kaya ano, sama-sama na sila. <coughs> Sunod, pichay. Ito, pichay. Yeah. <laughs> Ayan. Una kong salang to.
Para malambot agad. Ito, sibuyas, bawang. Kasi may gulay tayo. Kailangan natin may sabaw. Hindi pwedeng wala. May isda, pero kailangan natin ng may sabaw. Sibuyas. <clears throat> Oh, malapit na maluto yung isda. Baliktarin ko na. Yan, baliktad na. Okay. Tapos nito, mag-ano na tayong gulay para magkaroon ng sabaw. Ayan, luto na ito. Kaya, salang naman para sa gulay. Ayan, dito magigisa naman ako. Isa ko para sa gulay. Ayan. Sobrang init na.
Ayun, salang na sibuyas bawang. Okay na, na po, sobrang lakas. Okay. Ito na yung mahina. Pwede na yan. Lagay ko na ang isda. Oh. Piniprito pero sasabawan. O, yan. Kasi lalagyan ng gulay. Paminta na lang kulang yan kasi maalat na yung isda. Lagyan ko lang konting sabaw. Yan. Ilalagay ko na ang yung tangkay ng pichay. Para pagkaluto niyan, tangkay, dire-diretso na. Total, luto naman na ang isda. Ito lang naman medyo palalambutin natin unti. Kahit mga dalawang minuto lang nakulo. Tapos mauna lang siya mapakuluan. Okay. Pan ko na. Okay. Ito, kulong-kulo na. Oh, palutuin ko lang ang itong tangkay ng pichay. Para mailagay ko na ang mga tal talbos ng kamote, alugbate, at saka yung dulo nitong pichay na to. Lagyan ko ng konting asin kasi medyo matabang. Okay. Okay na yan. Ayos na. Ayos na yan. Lagay ko na ang talbos, saka yung alugbate. Kasi luto na tong ano eh, pichay. Yan. Ito, yan. Sama-sama na sila dyan. Alugbate, talbos ng kamote, tsaka yung dulo ng dahon ng pichay. Yan. Sabay pareho naman sila mabilis malumambot. Okay na yan sila dyan. Sama-sama.
Isang minuto lang na kulo. Ayos na yan. Ayan, nakakulo lang. Isang minuto. Ayos na. Luto na yan. Takpan ko lang. Okay, yan. Lutong-luto na yan. Hanggang dito na lang. Bye-bye po. Lagi po tayong mag-iingat. God bless po sa ating lahat.